Anne Curtis at Erwan Heussaff, hiwalay na nga ba? Alamin ang buong detalye. Erwan Heussaff at Anne Curtis, hiwalay na nga ba? Kamakailan nga ay kumalat ang balitang hiwalay na di umano si Anne Curtis at Erwan Heussaff. Ito ay dahil sa komento ng isang netizen sa isang video ni Erwan na tila hindi suot ni Erwan ang wedding ring nila ni Anne. Sinagot ni Erwan ang netizen, na nakapansing hindi niya suot ang kanyang wedding ring. Pinabulaanan ni Erwan ang kumakalat na espekulasyon na hiwalay na umano sila ng asawang si Anne Curtis. Meron ding blind item tungkol sa dalawang personalities na hiwalay na raw. Ayon sa isang blind item, mag-asawa ang dalawa, hindi raw artista ang lalaki, ngunit kilalang kilala ito sa showbiz dahil sa kanyang misis na sikat na showbiz personality. Ang hula ng karamihan ay sina Anne Curtis ito at Erwan Heussaff. Lalong umugang ang hinala ng netizens nang lumipad kamakailan patungong Australia si Anne, kasama ang anak na si Dahlia, nang hindi nila kasama si Erwan. Samantala, bago pa man magsalita si Erwan tungkol sa maling espekulasyon sa relasyon nila ni Anne, ay nauna na itong pinabulaanan ng kapatid ng aktres na si Jasmine Curtis Smith. Noong August 31, nagpost sa Facebook si Jasmine ng larawan nilang magkakasama ni Anne, Dahlia, at Carmen sa Australia. Sa caption, sinabi ni Jasmine na bagamat wala siya sa lugar para magsalita ay nais niyang matudukan na ang maling haka-haka sa relasyon ng kanyang nakatatandang kapatid. Mababasa sa kanyang caption, "Hi everyone and happy weekend. Ayoko na sana i-address to, dahil alam ko naman my sisters and my supporters are wiser, but wag tayo magpadala sa fake news here on FB or TikTok. We are peacefully bonding and enjoying each other's company in Australia at the moment, love love love." Recently kasi ay nagpost si Anne kanyang social media ng larawan sa Australia, kasama si Dahlia, si Jasmine Curtis Smith, at inang si Carmen. Wala rin si Erwan sa ipinost na photo collage ni Anne sa kanyang July at August dump sa Instagram. Binigyang kulay agad ito ng ilang netizens. Isa na nga rito ang hindi na pagsuot ni Erwan ng kanyang wedding ring sa latest Instagram post nito. Noong September 2, nagpost si Erwan ng video niya habang nagluluto ng chicken cordon bleu. Napansin ng isang netizen na walang suot na singsing si Erwan kung kaya't napakomento ito.
Saad ng netizen, "He is no longer wearing the wedding ring." Agad nag-reply si Erwan para itanggi ang kumakalat na balitang hiwalay na sila ni Anne. Ani Erwan, "LOL, you shouldn't believe news from random accounts on Facebook." Depensa naman ng netizen, hindi siya masisisi ni Erwan dahil sanay itong makita ang mister ni Anne na laging suot-suot ang kanyang wedding ring. Aniya, "Sorry po, nasanay lang siguro ako na all vids mo you always wear it." Hindi na ito nireplyan ni Erwan. Matatandaang, sina Anne at Erwan ay ikinasal sa New Zealand noong year 2017, makalipas ang 6 na taon nilang pagiging magkasintahan. At ngayon taong ito, ay magpipitong taon na silang kasal. Sadyang busy lamang ang celebrity couple sa kani-kanilang mga gawain, kung kaya't hindi sila madalas na nagkakabonding recently, at mabilis naman itong binigyang kulay ng mga netizens.
Ano ang masasabi nyo dito mga kachismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.